Hello po, boss. Opo, yung revisions po, okay na. Ay, may problema pa po ba? Isa pa pong revision. Eh, boss, meron na po revision yan. Ano na po ito? Pang-anim na po atang revision to eh. Oh, naayos ko na po yung revisions, yung lines, yung... Ano pong 10 minutes? 10 minutes ang ano, time deadline ko po. Hello? Boss? Hello po? Pinapaan ako. Ano ba yan? Ulit na naman?
<sighs> I really hate drawing. But I wasn't always like this.
Ang hilig ko talaga mag-drawing. Tingnan mo yung kuno na yan, oh. Masaya niya, oh. At tingnan mo tong lalaki na to. Tingnan mo yung ngiti niya. Pogi, no?
At ito si Annie. Best friend ko siya, pero mas magaling ako mag-drawing.
Pero huwag mo sabihin ako sa galing ko sa kanya, ha?
Ay, Tabuboy, may mali ba sa drawing ko?
Oo. Pangit, kamukha mo.
Pakita nga yung drawing mo. Yung drawing mo nga din, ang pangit-pangit, walang kakulay-kulay.
Pangit ang kilay mo eh.
Hoy, tumigil nga kayo. Ang ingay-ingay niyo dyan. Open mo na nga yung pinto, mapagalitan pa tayo eh.
Well, if you ever plan to motor west, don't take my way. That's the highway, that's the best.
Kaloy.
Get your kicks on Route 66.
Kaloy.
Well, it winds from Chicago to LA.
Kaloy. Kaloy, usap nga tayo. Sabi ng teacher mo, bagsak ka na naman. Tong math at science mo, may mararating ka rito. Pwede kang maging doktor o engineer. Yan pagdodrawing mo. Mukhang si Annie lang may mararating dyan.
Tay, ito na naman tayo eh. Lagi na lang si Annie pag sa pangarap ko. Di ba ba nakita? Maganda din drawing ko. Kaibigan na kayo matagal oh.
Anak, di lang yan sa pagdodrawing mo. Walang magagawa yung pagdodrawing mo na yan. Tigas talaga ng ulo mo. May kilala ka bang artist sa Pinas na yumaman? Di ba wala?
Tay naman, parang hindi mo naman alam yung pangarap ko.
Anak, gusto lang kita mabuhay ng maluwag eh. Kaya kung maging doktor ka na lang, at least mabubuhay ka na mas madali. Pag-isipan mong mabuti yan ha.
Hoy, nakikinig ka ba?
Bakit?
Pumunta ako dito para mag-drawing sana tayo. Pero, bakit? Ano ba ginagawa mo?
Ano, yung assignment ko na pinapagawa ng teacher, inano mo pa?
Eh, syempre, ang layo ng pinunta ko para sana mag-drawing tayo. Tapos nag-aral ka lang pala. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ano? Papa kasi ulit.
Oh, anong sinabi ni Tito na naman?
Sabi niya kasi kanina na ano, wala naman din daw ano, pangarap sa or pera sa pag-drawing. Tapos sabi niya din, ano, mag-AI art na lang ako para lang magkapera. Kasi at least mapagod, di ako mapagod.
May puso pa doon.
Alam mo naman kung saan tayo masaya, di ba? Tsaka, regardless anong sabihin ni Tito, andito yung puso mo eh. Kilala kita. Alam ko na mahal mo yung pagdodrawing. Kaya bakit hinahayaan mo kung anong sasabihin ni Tito sa pagdodrawing mo?
Si Papa nga kasi, parang di mo naman kilala si Papa.
Pero kilala din kita. Alam kong gusto mo to. I mean, gumagaling ka na eh. Pero syempre mas magaling ako. Pero still, try mo lang. Malay mo, makita ni Tito kung ano yung nakikita ko sa'yo. Alisin mo na lang kaya muna yan, sis. Tara, may alam akong place.
Ayoko, tatapusin ko muna to.
Okay lang yan. Mas doon makakahanap ka ng inspirasyon mo para sa pagdodrawing natin. Tara!
Hindi nga, kailangan ko ito matapos.
Hindi, tara na.
Talaga. Sige na nga.
When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help, if you need help. I'll shut down the city lights, I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I will do it for you. Baby, I'm not moving on. I love you long after you're gone. You will never sleep alone. I love you long after you go. Baby, I'm not moving on. I love you long after you're gone. You will never sleep alone. I love you long, long after you go. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. And long after you're gone, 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 I love you long after you're gone, gone, gone.
This work is simply not acceptable.
This is your last chance to make it right.
Gawa mo ba 'to? Ang pangit kasi.
Ang bobo mo talaga, Kaloy. Hindi ka na talaga artist.
Tigil mo na yan.
Pag-isipan mong mabuti yan ha.
Ano ba kalaban-laban ko dito?
Di ka naman yayaman dyan eh.
Buti pa yung AI. Kung ano ang sinasabi mo, nagagawa.
Tigas talaga ng ulo mo.
Try hard.
Hindi ko na nga naabot si Annie. Tapos may AI pa akong kalaban dito.
Basic na nga lang, di pa magawa.
Wala ka na bang mas igagaling dyan?
Ah! Kailangan ko muna ata tanggalin to sa isip ko. Mas muna ako sa kwarto. <sighs> Baka tama nga si tatay. Dapat pinag-isipan ko to talaga ng mabuti. Wala nga akong mapupunta dito. Eh, oo nga no. Naalala ko tong lugar na to. Palagi namin to pinupunta ni Annie dati ah. Baka punta nga sa spot na to. Saglit lang.
O Kaloy, ikaw ba yan? Tagal na nating di nagkita. Kumain ka na ba? Ba't andito ka?
Ay, tita. Magandang tanghali po. Opo, kumain na po ako. Nagpapahinga lang po galing trabaho.
Mabuti naman anak. Kamusta naman trabaho mo? Rinig ko gumagawa na din ng drawings ha?
Ay, oo nga po tita. Kasama po ako sa isang marketing team.
Alam mo, matutuwa si Annie ngayon pag narinig niya yan. Dati nga nakikita ko kayo dito nung bata pa kayo eh. Nako, kung ano-ano pa dinodrawing niyo dati.
<sighs> Oo nga po tita. Ang dami nga namin kalokohan noon dati. Pinapagalitan niyo na nga po kami para lang makauwi ng bahay eh.
Anak, may problema ka ba? Di ka ganyan dati, partida, mas maingay ka pa nga sa anak ko eh.
Tita, sure po ba kayo na masaya si Annie sa ginagawa ko? Sa totoo lang, hindi na nga ako na yung naguhit eh. Hindi ko pa nga po alam kung nalamangan ko na po si Annie. Total, ginagamit ko na lang po AI.
Ikaw ba anak? Masaya ka ba sa ginagawa mo?
Hindi nga po, pero...
Eh di ayun! Kung nandito ngayon anak ko, sasabihin niya din na, bakit ka pa nandyan, di ba? Di man nabuhay ng matagal anak ko, sinulit niya pangarap niya. Bakit ka tumigil? Dahil ba kay Annie?
Ay, sa totoo nga po, nakakatawa isipin eh. Dati ang hilig-hilig ko mag-drawing. Kahit anong papel, gaano kalaki, gaano kaliit, kayang-kaya ko punuin ng kahit anong guhit na maisip ko. Pero ngayon, kahit papel lang na blanco, di ko na kaya tignan eh. Parang ayoko na.
Baka yun na yun. Napuno na siguro yung blanko mong papel. Wala na pwede ilagay. Ang gawin mo ay kumuha ka ng bago at magsimula ulit sa umpisa.
Siguro nga po. Pero parang ayaw ko na rin po magsimula ulit. Hindi na ako tulad ng dati na nakakatapos ng maraming drawing po. Tsaka, sa bagay, nandiyan na rin yung AI art, tita. Eh, siya na rin nagawa ng trabaho ko. Mas mabilis pa, tas marami pa nagagawa kaysa sa mag-isip pa ako, tas guguhit pa ako gamit papel.
Iho, alam mo ba dati gusto ko maging singer nung bata pa ako? Lagi akong nangunguna sa karaoke kapag may okasyon. Grabe, pangarap ko talaga maging singer nun. Kaya sinubukan ko siya i-pursue sa mga singing contest. Pero palagi naman talo. <laughs> Tapos, ginawa ko yung ginagawa mo ngayon. Hindi ko na lang siya tinuloy. At minsan, napapaisip ako kung ano kaya buhay ko ngayon kung tinuloy ko yun. Kaya, napansin ko rin na dapat ang mga pangarap sa buhay ay dapat talaga siyang pinagpapatuloy kahit gaano man ito kahirap. Ay anak, sa sobra nating daming pinag-usapan, nakalimutan ko na yung oras.
Ay, tita, tulungan ko na po kayo. Ako na bahala sa pagdadala niyan. Ay, nako, tita. Di pa rin talaga makapaniwala na marunong kayo kumanta dati.
Talaga ba? Iniisip ko na nga ang aking comeback album eh.
Ay, syempre, support ko po yan, tita. Ay, tita. Salamat po ah. Malaking tulong po kayo ni Annie sa akin sa pagpalaki. Hindi ko po makakalimutan yung pakikisama niya po sa akin. Kasama na po kay Annie.
Walang anuman anak.
Ito na po, tita.
Salamat ah. Ay, saglit lang. May bibigay ako sa'yo.
Sure po. Ano po yan?
Sketchbook ito ni Annie.
Tita, kay Annie po to. Sure po ba kayo na gusto niyo po ibigay ito sa akin?
Sigurado ako na matutuwa si Annie na hawak mo ang kanyang huling sketchbook.
Sige po, tita. Aalagaan ko po ito ng mabuti. Maraming salamat po.
Ingat ka ah.
Opo, tita. Yeah, ingat po din po kayo. Maraming salamat po ulit. I feel like a fool. I feel like I wasted my entire life, and honestly, it's true. I did give up on my passion just for an artificial fix on my problems. And to anyone who feels like they wasted their entire life practicing on something and to just give up on it, I hope you don't make the same mistake that I did.
And I hope that this will somehow inspire you. Maybe try again and see if that passion is really worth it.
Corny mo naman. Iwanan mo pa akong ganito. Salamat sa lahat, Annie.
Ako nga pala si Kaloy, and I'm going to give art another try.
Sample mo nga.
May nasakit sa mata.
Yeah. Ganda na ng ilong mo.
Nahalataan mo lang. Ikaw, aso.
What?
That's not a rocket ship anymore. I hate to break it to you.
Rocket ship with three.
Ka talaga sa akin.
Sabi mo pa eh.
Design it. Nangangawit na ako.
Design it.
Wait, mag-post lang ng gamit.
Post.
Something.
Pero ganon.
I'm bouncing, bro.
Sige, sige.
No. Okay lang, okay lang, okay lang.
Record.
Hindi, sige, sige.
Ba't andito ka?
3, 2, 1, go.
Hindi naman kayo sabay.
Ang sweet niya naman!
Hoy, untiin mo lang. Lagay mo lang sa under ng eyebrow.
Oh my God, bro.
Pampilot yan, ha?
That ain't it! That ain't it, ko! Mamatay po to, guys.
Ito pa mangyayari, ito pa yung ano, behind the scenes namin.
Para po sa ano, para po sa film. Yeah!
1, action.
Kaya ano na?
<laughs> Sabi ko sa'yo, matapang yan eh. <laughs> Anong wala?
Record, record, record! Get the position!
Record, record.
Oh my God!
Naiyak ako.
Napasakit po ba, Lodi?
<laughs> Hindi ko kaya to, man.
Nagnakaw pala.
Snatcher!
Aming gamer.
Na! Yan yung mga
Oy, may pangalan po yan.
May pangalan po yan.
Ba't may I? Hindi sa'yo yan ah. Kay Seb.
Go.
Alam mo, alis ko na kaya mo na yun.
Ano? Hindi ko na kasalanan, ha?
Ulit, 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 ulit.
Ano na lang. It's okay, pre. We're all men here.
<laughs> It's not okay, man.
What's more manlier with crying with your bro?
Lalo, nandito lang kami, oh. Nandito lang kami, oh.
Hello? Bloopers, hello.
Hi, guys.
Hi, guys.